Ito na lang. Kawawa naman. Brother, you want this one? It's okay. Take this. Maybe you're not eating it. Ah. Eat this one, ah. Okay.
Like a Hellcat.
Hello, what's up, what's up guys? Uh, tara, samahan niyo ako. Libot-libot lang tayo dito sa Mahboula. Itong Block three na to. Uh, in fact, magpapaprint lang po tayo ng uh, mga documents at bili tayo pandesal. Okay, tara, samahan niyo ako. Print only, man.
Only
कितना हो गया?
Only isa? Oh.
क्या?
Ay, pangit mo naman. Sige na, pangit.
Brother, this one, front and back.
Ano ba?
Yeah. Also this,
ये ज्यादा दिन नहीं हुआ इसमें।
Complaint, oh, किधर से लेना?
uh, paprint tayo kasi magpaparenew tayo ng passport.
वो उधर से कैसे करेगा? वो बैटरी कंप्लेंट है वो।
Hindi po kasi tayo umabot na ten years validity eh.
battery का बैटरी अच्छा नहीं तो ऐसा है।
So, parenew tayo. Mm, pogi.
Ano? What do you think?
Yan, back and front.
One? One?
Huh?
Uh, one, two, two, two.
Two, two, two copy.
How how's your ano?
Hmm?
Vlog? Vlog, vlog.
Ah, it's fine. Huh?
How many ano?
Still, one six now.
Six hundred only?
Yeah. Not like you, no? You're ten K, no?
Hmm.
Also this one.
Battery नहीं बोलता है? तो पैसा देने के लिए बोलो।
पैसा उसका सब
हाँ, फर्स्ट टाइम बोलो।
नहीं नहीं, बाद में देखेगा।
हाँ हाँ।
बैटरी चाहिए तो मुझे। वैसे मोबाइल नहीं चलेगा।
This one also two copy each.
आप ये
Romeo Bonanza Garong. No other name.
Yeah, no? It means I'm handsome, no?
European name? European name, yeah.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dalawa.
Yeah.
Isa. Dalawa. Rebecca.
Okay.
Isa, dalawa.
Yeah, dalawa.
Sige, original. Ano? Ko, ko, kolo. Battery kolo. Isa. Dalawa.
And also the back. For me, this one. Back only.
Dalawa.
Dalawa.
Sige na. Dalawa. Next, tapos.
And then also this dalawa. Kasi nilagay ng picture dito. My Lord. Ano ano? Mm, make it dalawa also.
Dalawa. You want to remove this one?
Yeah. You have ano? Clip? Clip remover? Ah, you have pala eh. My Lord.
You make it carbon na, sina
Yeah, that's it.
Come.
Dalawa. All dalawa.
Dalawa.
Then this one, I'll send you
Ano?
um, a document.
Viber, WhatsApp.
Uh,
And guys, nakakapagpa-print na tayo ng ano, ng tawag dito, mga documents natin. Nga pala, itong, uh, itong uh, tawag dito, dito sa four G, itong Indianong to, na eh, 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 nasa loob, vlogger din pala yan. <laughs> Naalam ba? Ay, Diyos ko, ten K. Kaya ayun. Minsan din kasi nagpapaturo tayo sa kanya. Okay, sige, punta naman tayo sa Tasty. Bili tayo tinapay.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hello po.
Ay,
Hello po.
Kinukuha yan ng pulis. Kabayan, kapag namatay dito, di ba kunin ng pulis ang cellphone mo?
Ay, ano po? Hmm, hindi ko po alam. <laughs>
Kasi may kaibigan kaming namatay dito eh.
Ah, talaga?
Diyan lang sa block doon.
hindi siguro.
Hindi naman po siguro.
Tapos, uh, hindi kukunin.
Hindi, hindi po.
Kaya nga, hindi namin alam eh. Kasi sabi,
Itanong mo sa Haris kung ano bang silbi. Hindi yung kukunin.
malay mo, hindi naman.
Nasa bahay yun. Itanong mo sa Haris.
Ate, may pandesal pa po kayo?
Sa baba.
Ay, ay, ito nga pala. Tanga lang eh.
Natakot na sa mga namatay.
<laughs> Ito po. Tsaka, ate, meron po kayong donut na may parang,
Walang pilipit ba? Walang pilipit.
ah, wala. Sayang. Pandikoko, asodo. Buksan nga natin to. Asado chip.
Bibili tayo ng ganyan na yun pag bumangon tayo sa Pilipinas.
Ay, kala.
Kaya nga, magkano yan dito?
Mura lang po, ano, one, nabili ko yan, one forty-five. Tapos ngayon yata mga nasa one twenty na lang, one ten, ganyan. Kasi meron na mga bagong lumabas na rin po. Yan yung kauna-unahan po.
Parang sa cellphone, no? Parang, parang cellphone din ano may style.
Hmm.
Pag may bagong lumabas.
Opo.
Yan na lang pabili ko kay Jenny. Yan na lang bilhin mo ni. Walang kabayan.
Opo, kaya lang, tawag dito. Oh, mas maganda po, lalo na sa Pilipinas, especially pagka-traffic. Kaya lang sabi daw.
Wala mang upuan yan eh.
Ha?
Walang upuan, no?
Merong iba, may mga upuan po.
Parang nakita ko may upuan eh.
Meron, yan po yung, yung style niyan, wala. Pero may mabibili kayong customized na ano, may lalagyan niyo na upuan. Magkano po siya, te?
Apat, di ba?
Inti Bahil Garib.
Apat.
Inti kul fahil basa. When?
One, two, three. Two K D, oy.
two K D.
When?
Salamat po. Thank you.
Salamat.
Thank you po. Ayun. Ay, nakabili na tayo ng tinapay. Ay, mamasyal pa ba tayo? May dala-dala kasi tayo eh. <laughs> Saan natin lalagay ito? Ito na lang. Okay. Ay, may natawag pa. Hello? Hello? Nandito na, nakabili na ako ng tinapay. Dito sa Pakala, bibili ako ng ano? Bibili ako ng tawag, soft drinks.
രണ്ടാം മുന്നൂറ്.
Okay. <laughs> Galit. Bumili nga tayo nito. Miss ko yung anak ko. Ito kasi mga binibili ko dati sa anak ko. Nice. Alas, bagal sa pa. And Coke Zero. Ay nako.
فلوس هذا كم فلوس؟
Brother! Sino ada? Where are you?
كم فلوس؟
Campus this one, only half K D sa?
No.
My lord.
You bike كم فلوس؟
My wife.
Bike bike.
Ah, that one, the bike.
Mm.
Um, only uh, one forty-five. But now I think in uh, Al Ghanim it was only uh, one twenty or one thirty. This one nice, ah.
No, no.
Discount, discount.
How much all?
Four, five, six hundred.
Bili nga tayo nito. Sneakers. What else? Kit Kat? No? Ito na lang. And then this too. How much? Dinar? Dinar, sa?
Dinar me.
My lord, very uh, expensive, ah.
Dinar me. Dinar me.
Brother, say hi. You're in my vlog.
Huh?
You're in my vlog. Say hi.
Hi.
<laughs>
The
Where is your cell phone? Where is your cell phone?
huh?
Yeah, open YouTube. Open YouTube. Subscribe, no, no. P <laughs> sapilitan to, sapilitan.
Uh,
<laughs> Gimme, gimme.
the
Gimme, gimme. Do not unsubscribe, ha? <laughs> Sapilitan to.
the live live huh?
Ha? Yeah, sometimes I'm doing live. <laughs> Sometimes everyday nga ako nagla-live. Oh, why it was break? Not break. No, not this one. Rbick.
Okay.
See, see, you're, you're not subscribing to me, no? See, host. Me, no?
Yeah.
Okay?
Subscribe.
Subscribe, no? <laughs> Wait, wait, wait. You need to click first, no? Hmm. Aywa. Hello, brother. <laughs> Hello, bro.
Hello, bro.
<laughs> Ay, hello, Bri. Ha, pwede na yan. Okay. And then, subscribe. Okay? Do not unsubscribe, okay?
Yeah.
<laughs>
Oh,
Okay, thank you, man.
hello.
This is me.
Coming.
Yeah.
What is now new?
Okay. Yeah, that's, that's the one. Later.
New, new, you.
Yeah.
This one?
Hello? Oh.
Ka pa sa Bakala?
Oh, nandito pa.
Bili ka nga yung K D D pineapple juice.
K D D. Okay, okay.
Because no.
Okay. Okay. Brother, you have K D D? Ah, yeah. Here. One.
Okay. And then this three K D D, brother.
How to do, how to cook Filipinos adobong pusit.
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 Yeah, adobong pusit. How much this three?
Not now, coming after four.
seven fifty. How Ruba ruba each?
seven fifty. Hmm? one fifty each. No, sorry, two hundred each.
Ah.
Hello. Hello. Two gas. Gas
Okay, brother, thank you.
one K D five hundred.
Kaya yun. Okay, say.
Thank you. Hi.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
<laughs>
Huh?
Ayun guys, so eto, nagpa-print lang tayo, bumili tayo ng tinapay. Tapos uh, namili na rin tayo ng soft drinks, mga chichirya, para mamaya, gabi, merong chicha tayo. So yun lang po. If uh, kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe na lang po, share, like, at pa-hit na rin po sa notification bell para sa po mga updates at mga bago kong video. Ayun lang po. Maraming po salamat. Paalam. Ang bigat na ng dala ko. Hindi na ata kaya na ng uh, scooter ko. Baka nga natin. Ah, kaya. Kaya lang yung balance, wala. Ayun, yun. Ay. Ay. Dahil lang. Bro, you want juice? You want juice? Oh, buy some. Okay. Okay. Yun lang yung pera ko eh. Pasensya na. Dahil lang, bigyan nga natin siya ng juice. Ay, tinapay. Kawawa naman. Brother, oh. Hmm. You want this one? No? Juice only? Okay. Naawa naman ako. Yeah.
Ay, dalawa pala to eh. Bigyan ko na nga nito. Teka lang. Kawawa naman. Brother, you want this one? It's okay. Take this. Maybe you're not eating it. Ah. Eat this one, ah. Okay. Awa. Okay, so yun lang po. Ayun, oh. Eto ako. Hello! <laughs> Diba? Mukha lang tanga. Oh, oh, oh. Ayun, sige po. Paalam!